So yun mga lodi, no? Ito na, i-reveal na natin. Ipapakita ko sa inyo kung magkano ba lahat yung nagastos natin dito sa ating Nmax. Tara, samahan nyo ako. So yun mga lodi, napakaganda ng panahon na yan. Ipapakita ko sa inyo ating Nmax na si Maki dahil tatlong taon na to, marami nagtatanong sa akin kung magkano raw ba yung nagastos natin dito sa ating uh, simpleng setup para sa ating Nmax. Uh, Siyempre mga lodi, kung di ka pa nakasubscribe, subscribe ka muna kay Lodi Moto para lagi kang updated sa ating mga sunod na video. Tara, simulan natin. Simulan ko mga lodi dito sa handlebar natin. Ayan, yung ating handlebar mga lodi, no? Ah, yung brand nito ay Mopac. Ayan, titanium design. Ayan. Makita nyo maganda pagka-design ng titanium. Ayan. Di ko masabing original to ah. Okay, titanium design to. Pero ang presyo nito mga lodi, magandang brand na yung kinuha ko, magandang quality. Nasa three thousand pesos. Itong handlebar lang to mga lodi. Ano? Tapos yung ginamit natin, kung mapapansin nyo, halos ginamit natin dito puro R C B. Pero mga lodi, hindi tayo sponsor ng R C B ah. Ito lang yung gusto kong uh, mga accessories na ilagay dito sa ating Nmax. Okay? Maganda kasi yung quality nito mga lodi. Yan. Mer meron tayong brake lever na ano, R C B mga lodi. S one ata tawag dito na may ano, may baso. Ayan. So, ang presyo mga lodi nasa two thousand six hundred ang isa, bali five four yung dalawa, yung pera, yung left and right na mga lodi, no? Tayo ditong kinabit na ano
Natin na head post, ayan yung P C Tech, ayan yung brand niya mga lodi, no? Okay, ang presyo mga lodi nasa three thousand plus, ayan, three, three plus, ayan.
set na yun mga lodi, no? Okay. Siyempre, gumamit din tayo ng Minda. Ito yung ating may menu, may patay ng ilaw, ayan. Okay. Ang, ang presyo yung dating bili ko niya, medyo mahal pa no, nasa two thousand plus pa eh. Ngayon makakabili kayo one five. Ito magandang brand ko rin yung Minda, ayan. Lodi, yung kinabit natin na ano, na may start and stop, ayan. May hazard na rin mga lodi, no? Domino to, nasa three hundred pesos lang mahigit yan. Tapos yung handle grip natin, R C B, nasa four hundred fifty pesos. Ayan. Meron tayong binili na magandang ano, design na
Bended na side mirror. Ayan, maganda pagka-bended to mga lodi. Ano to, original to na Yamaha mga lodi na, na naka-bend. Maganda pagkaka-bend. Dapat medyo ganyan, sharp, maganda. Ganda pagkaka-bend yan mga lodi. Ano. Hindi siya halatang binen. Ayan, no. Okay, so ang presyo ng mga lodi na six fifty to seven hundred pesos. Ayan, yung ating side mirror. Kung magtatanong kayo dito, <laughs> ito naiikot yan. Ayan, yung ating blind spot mirror. Ayan, nilagyan ko lang din naman. Pwedeng design, pwedeng hindi na rin. Ginawa ko lang design siya, pero nakakakita rin sa likod. Uh, nasa one hundred pesos lang yan, ayan, sa blade. Tapos yung ating ano, uh, cable, ayan, para sa ating throttle. Yung throttle natin mga lodi, domino din. Ayan. Kinuha ko na yung medyo magandang uh, quality, nasa five hundred to one thousand pesos to. Ayan. Tapos itong sweet, ayan, three hundred ang isa nito eh. Medyo mahal, ayan. Pang ano lang naman to, pang ano dito sa mga cable. Ayan, pang separate. three hundred ang isa. So dalawa yan, six hundred. Meron ako mga lodi sa panabili dito na medyo mahal. Itong uh, T D R. Ayan, yung ating brake hose. Ayan, apat yan mga lodi. Ang bili nyo yung, yung pang A B S, kasi kung A B S yung, yung N MAX nyo, A B S ang bili nyo. Apat yan mga lodi, isang set yan. Kung makikita nyo, pakita ko sa inyo. Ayan. Ay, sa ilalim, ayan. Ayan, is dito. Ayan. Tapos yung A B S nasa loob yung isang ano, hose. Bali, apat yung hose na yung mga lodi. No? Ang presyo mga lodi ng ating uh, original T D R, bilhin nyo original mga lodi, nasa four thousand five hundred pesos. Ayan. Kung may bibili kayo mas mura, three eighty yung kunin nyo na. Basta original mga lodi, ah, kunin nyo. Ah. Ito, mga accessories ko lang to mga lodi. Ano? Ito yung panggamit ko sa mga Insta three sixty ko. Ito eh, Ulanzi. Nasa sa six fifty ang isa. Kasi na-adjust mo to. Pwede sa GoPro, pwede sa Insta three sixty. Meron tayong pang uh, cellphone holder. Ayan. MotoWolf. Nasa three fifty ang isa. Ayan. Clamp to. Gina ginawa ko clamp para mas maganda. Ayan. Mga lodi, yung forma ng Ulanzi, yung cellphone holder natin. Ito yung maganda, bumili rin kayo mga lodi nito. Itong nakaklam na to na hook. Ayan, matibay ito mga lodi. Ang presyo nito nasa one hundred fifty to two hundred pesos. Ang ganda. Ayan, tibay niyan. Pa mga lodi, ano, bili rin na kayo ng ano, uh, wire cover. Ayan, mura lang to. Mga eighty pesos lang ang meter nito. Sobrahan nyo na bili para maganda. May kulay niya, may gold, may white, black. Mamili kayo. Ayan. Wire cover tawag ito mga lodi. Mura lang yan. eighty hanggang one hundred pesos. Sa baba, sa may gulong, ayan. R C pa rin ginamit natin na caliper dito na S-Series. Ayan. Saka yung ating rotor disc na flower. Ayan. Na R C B. Okay.
Plug and play lang to mga lodi kasi two hundred thirty millimeters lang kasi ang stock is two hundred thirty millimeters lang din. Ayan. Plug and play lang yan, kakabit nyo na lang mga lodi. Ang presyo mga lodi, itong S-Series natin na caliper nasa two thousand three hundred hanggang two thousand five hundred. Itong ating rotor disc na R C B nasa two thousand hanggang two thousand two hundred pesos. Kaya mapapansin nyo, yung ating mga bolt, ayan, magaganda yung mga bolt natin. Ayan, meron tayong special bolt dito sa caliper, pinalitan rin natin. Ayan. Sabi natin kay Lodi L J dyan sa may San Jose, Dasma, Cloud Motor Tie Bolt and Accessories mga Lodi. Puntahan nyo na lang si Lodi L J. Pakita ko pa sa inyo. Okay, may maliit. Saka ayan. Kompleto yan. Okay, lahat ng body bolt natin. Ayan, pinalagyan natin lahat mga Lodi. Ayan, oh. Ayan, lahat. Okay, ayan. Parang umubos ako sa bolt natin mga apat na libo hanggang limang libo. Ah, mga bolt natin kasi may mga pati ito, may mga bolt. Ayan, oh. Ayan, pwede nyo gayahin yan, yung ganyan design. Ano. Yung aking brake hose, ayan, oh, may bolt din. Cold bolt, ayan. Tapos yung ating rotor disc, ayan, oh, R C B din to mga lodi, R C B. Pinalitan ko rin yan. Okay, nasa one thousand five hundred pesos, ayan. R C B rin yan mga lodi. Pag may, pag may nakuha kayo na mas mura, yan, bilhin nyo ba sa R C B. Tapos bumili tayo ng Yamaha K Y B na shock. Ayan. Simula pagkabago to, ito pa rin ginagamit kong shock. Maganda rin kasi mga lodi maglaro din to, ano. Ayan, kahit may sakay ako, maganda. Okay, saka matibay, walang tagas-tagas. Ayan. Medyo mura pabili ko noon, nasa three thousand five hundred. Ngayon, pagpunta ka sa, sa mga Yamaha, two five ang isa, bali limang libo. Okay. So, ayan, genuine Yamaha. Okay. So, ayan, yung ating muffler, ayan, yung ating ano, J B T, ayan, na naka, naka ratlock design, ayan, mga lodi, no. Ayan, mga lodi, kung mapapansin nyo yung ating J B T na muffler, ito yung pinaka parang silencer niya. Dito nyo iikot kung gusto nyo yung mahinang tunog or malakas na tunog, mga lodi. Ayan, ayan. Dalawa dito, iniikot lang yan. So mapapansin nyo yung ating J B T, ito ata yung isa sa pinaka-latest, no? Yung wala na siyang mga tornilyuhan dito ng lagay ng heat guard, ano, wala na, no? Bali, par nabili ko to ng seven thousand to eight thousand pesos ito. Ayan. Brand new. Kay Sid Ratlock, ayan. Yung naggagawa ng Ratlock na design, mga ganito. Kay Sid Ratlock. Natin yung cover ni itong ating ano, radiator, palitan natin ng ito. Ah, pang-protector din para sa bato. Ayan. Tinanggal ko lang para mas magandang design niya. Pero pag nagtanggal kayo ng cover ito, lagay niyo pa rin dito mga lodi kasi baka tamaan ng bato mabutas. Ayan. Okay, kung may mas may maganda kayong lagay, lagay niyo. Ito, ito lang nilagay ko. Mura lang, four hundred pesos, three hundred pesos. Okay na yan, maganda na. Oh.
Tapos yung mags natin mga Lodi, R C B rin ah. Ayan. R C B din yung ating mags. Makikita nyo. Mga Lodi, no? R C B lahat yan. Ayan. Ang Nmax V two. Ayan. Hindi kasya po yung pang B one dito ah. Magkaiba. thirty na yung size niyan, yung ating, uh, ating Nmax na mags mga Lodi. Ang presyo niya mga Lodi nasa five thousand five hundred hanggang, hanggang five eight ang presyo. So ganito. Ganda yung mga Lodi, bagay na bagay.
Sa ating crankcase, ayan. Okay, ito yung ating setup na ating crankcase. Ayan. Nagpalit din tayo mga Lodi ng smoke na uh, airbox cover, saka washable na air filter na R S eight, yan. Tapos acrylic, yan, sa pulley natin, saka sa belt. Tapos pinapaint natin yan, okay, na silver gray. Ayan. Uh, sa mga gusto ng ganitong setup, uh, siguro mapapayo ko sa inyo kung daily use kayo, nagdi-deliver kayo, okay, hindi ko masyado itong uh, ipapayo to, pero kung di naman kayo daily use, tulad ko, okay, yung motor natin, okay, uh, madalang natin gamitin, pwede itong ganitong setup mga Lodi. Ayan. Uh, doon pa rin kayo mga Lodi sa stock kung daily use nyo yung line gamit yung motor nyo, nag-deliver kayo. Okay. Kasi siyempre, uh, naka-open siya, madali siyang madumihan mga Lodi. Okay? Kung masipag ka naman maglinis ng washable oil filter, buwan-buwan lilinisin mo yan mga Lodi. Ayan. Maganda siya tingnan mga Lodi, pero maganda siya pang forma. Pero kung araw-araw mo gagamitin, ulitin ko, doon ka sa stock. Mas maganda pa rin yung stock. Yan. Okay. Ganito lang yung setup ko kasi hindi ko na madalang ko naman siyang gamitin.
Yung motor, tatlong taon na to, ang tinakbo pa lang mga Lodi, nasa six thousand four hundred pa lang mga Lodi. <laughs> Hindi ko masyadong gamit ito mga Lodi eh. Okay, kasi dalawa yung motor natin. Kaya kung mapapansin mga Lodi, mukhang press na press pa rin to kasi nga tatlong taon na, six thousand pa lang tinatakbo.
Alright. So magkano nga ba mga Lodi to? Yung ating uh, airbox smoke cover. Ayan. Nasa five hundred hanggang seven hundred pesos yan. Bili ko yung smoke na yan. Yung R S eight na washable na air filter natin, nasa one thousand pesos. Yung ating acrylic, nasa six hundred pesos. Itong silver gray na pinapaint natin, nasa one thousand five hundred yata yung pakulay ko dyan. Papaint ko dyan mga Lodi. Ayan. Sa, sa magtatanong, sabi kasi dito, uh, may nag-comment kung nag-overheat daw ba itong <laughs> dito sa ating uh, panggilid. Eh hindi po, tatlong taon na po natin ginagamit yan. May mga biyahe tayong malalayo. Hindi naman nag-overheat yan. Okay? So, yan mga Lodi. So, safe pa rin siyang gamitin. Okay? Naka-open lang talaga siya. So, ab- abangan nyo mga Lodi yung bago natin ikakabit dito. Ito, tatanggalin natin to. Meron tayong plain ikakabit dito na para acrylic siya, tapos nakamasam sa loob. Mas maganda yung mga Lodi. Abangan nyo sa next vlog natin.
Tapos ito mga Lodi, bumili tayo ng G R P. Ito yung mga unang design na flat.
Flat seat cover mga lodi, ano? Ayan. Parang bili ko dito nasa three thousand eh. three thousand two hundred pesos. Ayan. Okay. Kasi pag binaba ko yan, magmumukhang lowered. Mga, papakita ko sa inyo mga lodi. So yung mga lodi, binaba ko, no? Mukha siyang lowered, oh, di ba? Ang ganda eh. Ganda ng upuan to mga lodi. Suabe, lupit. Mga lodi, itong ating pinakabit na sa bucket mechanic, yung ating ano, uh, mini driving light. Bili tayo ng stainless na bracket. Ayan, dito na pinakabit. Kasi pag dito ko pinakabit mga lodi, dito una nakabit yan eh. Nagagasgas to mga lodi yan. May mga gasgas oh. Kabilaan yan, may mga gasgas ayan oh. Pag dito nyo pinakabit, okay, yung mini driving, di ba dito, dito? Siguro magpakabit kayo dito sa ibabaw, maganda. Pero pag dito, hindi ko i-advise. Magagasgas po yung player, yung ano nyo, yung tapaludo nyo. Dapat, eh dito mas maganda, ayan. Ayan, dyan po pinakabit mga lodi. Ganda. Yung dri-, mini driving light natin, parang ang bili ko dyan, mga one thousand five hundred pesos. Tapos itong bracket, parang mga six hundred pesos ata yan. Ayan. Tapos yung busina natin, Piaya horn. Okay, pinakabit natin. Parang seven hundred kasama kabit. Okay. Total na nagastos natin dito after three years. Pero hindi, hindi lahat isang buhos yung pagkakabili ko. No? three years ko bago na set up lahat yan mga lodi. Simpleng setup pa lang ito mga lodi. I-compare natin sa ibang setup. Ayan. three years. Okay. Bago tayo nakabuo ng ganito. Ayan mga lodi, no? Yung ating labor nga pala, iba-iba kasi yung vlog ko mga lodi. Meron akong labor na ginawa nasa five hundred, may eight hundred, may one five, depende. Siguro sa lahat na yan mga lodi, labor na goes ko dyan mga five thousand to five thousand five hundred lahat. Ayan.
So yun mga Lodi, bali kakatapos lang natin uh, i-reveal yung ating uh, simpleng setup para sa ating N MAX. Ayan, nalaman niyo na kung ano-ano yung mga kinabit natin mga accessories. Ayan. Yung malaman lahat mga Lodi, yung mga setup nito, yung step by step, panoorin niyo yung aking channel, Lodi Moto T V, nandyan lahat yan. Okay? Yung handlebar, yung uh, caliper natin kung paano kinabit. Ayan mga Lodi, mapanood dyan sa channel ko. Ayan. Nawa ay nagustuhan niyo mga Lodi yung ating uh, ating pag-reveal. Maraming maraming salamat po palagi sa support. Siyempre mga Lodi, gusto ko lang i-shoutout yung mga taga San Pedro, taga Hagga, taga Hagonoy, yan. Yung mga nagsusumba dyan, yung spam. Yan. At kay sa mga kapatid ko, at siyempre kay Ma'am Corsioko, shoutout po sa inyo. Ayan, maraming salamat po. Lodi, hanggang dito lang mga Lodi ating uh, vlog. Maraming maraming salamat po sa support niyo lagi. Pa-support lang mga Lodi, please like and share and subscribe na rin po sa ating YouTube channel, Lodi Moto T V. E pa-click na rin po notification bell para lagi tayong updated sa ating mga subdivision. Lodi Moto po, si Nmax ang malakas. Ride safe always mga Lodi. Peace out. At syempre, gusto ko muna i-shoutout yung ating mga very uh, subscriber natin. Ay, mali, mali. Shoutout ko muna yung mga subscriber natin. One,